Oh.
Lunod na, lunod, lunod. Mm, tara, tinula mga master. Yun.
Madami-dami to, master.
Mga master, oh, may bat kami.
Ako be. Mm.
Tapos, blue crabs, oh. Tapos, ayan mga master, yung sabaw namin.
Sabaw. Init.
Hmm, mainit mga master, wag na. Yon mga master, magandang tanghali sa ating lahat mga master. <laughs> Yon, bale mga master, ngayong araw na pala ito ay welcome po pala sa part two ng mga master, no? Sa panisid namin kagabi. Kami nila Kuya Ramzo, tapos Master Ramel, Master Dan, tapos si Lister, nasama sa amin si Lister kagabi mga master kasi nga wala daw siyang pangulam mga master sa kanyang ano, pag ano ba, pag-aaral mga master. So yun, bali, ito na po yung huli ko kagabi mga master, oh. Oo. Ayan, mga master. Tutulahin namin to ni Missus May isda yan, sasari-sari yan mga master. May pusit ito. Hiniwa-hiwa ko na lang mga master, malaki itong pusit na to. Tapos danggit. Tapos may ano pa dito. Sugpo mga master, ayan oh. Yan. So yun, shoutout pala sa inyong lahat mga master. Sana mapano mapanood nyo yung ano, part one itong video na to mga master, no. So bali, nagluto din kami ng blue crabs mga master doon sa loob. Hindi ko lang ipapakita mga master kasi wala, madilim din doon sa kusina namin mga master.
Init, init.
Mangitngit. <laughs> So yun, bali mga master, may shoutout kami dito. Isa-shoutout ni Missus mga master, bali ano lang. Sanabi, kanang random lang ba?
Mm.
Hindi.
Okay. Shout out kay Dre T V.
Yun, shoutout idol.
Shout out kay Dimoy eighty-nine
Yun, shoutout.
from Lanao del Norte. Shout out kay Markiman.
Yun, shoutout.
Shout out kay
Mm. <laughs> Yun ah.
Supaman. Shout out kay Bini Plantig.
Yun, idol, shoutout, Biniplanteg.
Shout out kay Nancy Paraiso.
Yun, shoutout, Nancy Paraiso.
Shout out kay U G T V.
Yun, idol, shoutout.
Shout out kay Raymond Raymond Roquel, Ron, Ronquillo.
Oh, Raymond, Ron, ay, shoutout din pala kay, kan, sino to ba? Si Ronald Daquila? Daquila? Idol, nag ano kasi siya, nag nagtanong siya sa akin ba, panay siya comment sa comment section si Ronald Ronald ba to ba?
Jonathan Ronald Bukil Bukilio.
Dakuyo, da, Dakuyo, Dagyo.
Dak, ah, Dagyo, Dagyo.
Ronald Dagyo, sabi niya sa akin, paano daw kami paano daw ako kontakin?
Makontak.
Nasa ano po, nasa about ng aming ano, YouTube channel, nandun yung link ng aming Facebook page. Jun's T V din yung nakalagay mga sir sa Facebook page namin. Kasi sabi niya, paano daw ako makontak ba? Idol, ano lang, search mo lang sa Facebook kasi may Facebook page kami, Jun's T V din yung pangalan.
Hmm.
Maraming salamat, idol. Ay, kay ano din, kay Jonathan Boseo.
Jonathan Sio.
Idol, thank you, thank you sa plano nyo po sa amin dito na ibibigay sa amin ba.
Thank you sa
Maraming maraming salamat po talaga.
nakuan gasolina.
Oh.
Thank you po, idol. Ingat ka dyan palagi sa ano, Alaska. Nasa Alaska kasi siya mga master.
Mm.
Panay paibog siya sa akin ng malalaking isda.
Mga blue crabs.
Grabe. Malaki. Tapos meron pa akong nakita doon na madpad mga master. Grabe, napakalaki talaga nun mga master. Sana makahuli kami nun. Balang araw mga master, makita kami ng nakalublob lang.
<laughs>
Ay, tutuloy na misis.
Ah, shout out kay Ninang G, Ninong Lito, Ashley.
Oh, shout out. Oh.
Shout out. <laughs> Ako na nag-shout out.
Kay ano, Ate Gina, Ate Gina dyan.
Oh, Ma'am Jocelyn, shout out. Amping diha.
Kay Ate, Gis- Ate Gina at saka kay Kuya Glenn. Yun, shout out.
Shout out kay Rogelina, Rogeline. Shout out kay Sharon Murata.
Yun, shout out. Yun, shout out, idol.
Shout out kay Junior Autida.
Yun, shout out.
Shout out kay Teresita Batuhan. Shout out kay
Marami-rami pa yan, mga sir.
oh, Marifel Santa Ana. Shout out.
Shout out, idol.
Um, shout out kay Benji Makarilay. Shout out kay Chiri Saldo.
Yun, shout out.
Shout out kay James Ramos.
Yun, shout out, mga sir. Shout out din pala kay, ano, kay Kuya Eric, Ate Wina, kay Kuya Carlo, Ate Pe, Ate Lo, Ate Los, kay Kuya Richard.
Shout Kuya Carlo, Ate Los.
Amping mo sa ano, nandun sila sa Siquijor ngayon, ma'am sir. Amping mo da kanunay. So yun, okay na yung shout out.
Alas. Shout out kay Markiman.
Yun. Shoutout sa inyo lahat. Maraming maraming salamat sa binibigyan niyo pong suporta sa amin dito, Mama Sir. Thank you, thank you talaga. So yun, magtutula na kami, Mama Sir.
Bukal na kayo.
Buka na kani. Mantabi, init ha.
Magkukuha monita.
Oh, buka na pala, Mama Sir. Ah. Tutulahin naman yan. Tapos niyan, Mama Sir, yung blue crabs doon, ready na. Kasi napakuluan na yun ni Missus kanina pa, Mama Sir ba. Ito lang yung pinahuli namin. Yung sangkap namin, ayan, siling haba. Tapos, Bombay, Mama Sir. Medyo walang tangad. Way tangad, Bino. Be. Di pa kasi, hindi pa kasi na ano yung tangad sa amin dito, Mama Sir. Bagong tubo pa lang ba tapos hinuhulbot na ng silingan kaya namamatay. <laughs> Inaahat, mga master ba? Bagong tubo pa lang, huhugutin na mga master. Pastilan. Be.
Nananay kali na ay tangan.
Ah, ay lang, okay na tayo na.
Wala di ko na ay.
Wala no?
Hmm, hurot ilan ni nang G ay ni nang package.
Hurot. Kaninong lito dyan, marami.
<laughs> Ay.
Ay, ikaw, ikaw magkuha na na, be.
Di. Ha?
Ikaw magkuha na na.
Ah, nag-magic.
Nya diha. Ang lunod daan ko ano, kanang lamas.
Ablihidan be.
Hmm. Kumukulo-kulo na yan, Mama Sir.
Lunod natin yung mga lamas, master.
Hmm. Lamaserns. Lamaserns, Mama Sir.
Mm.
Tapos, pakulo sa na, be.
Tapos, loon.
Aron, kuan. Oh.
Okay.
Papakuluin pa talaga namin na yun, Mama Sir, para ano talaga ba, maluto agad yung isda, Mama Sir. Inuna namin yung sangkap para lumasa talaga. Mamaya na ulit, Mama Sir, ha, sa paglunod na ng isda, Mama Sir.
Mamaya.
Okay lagi. Okay. Yun, mga master.
Yan mga master.
<laughs> Kumulo na, mga master, oh. Oh.
Mm, yan, nulunod na natin to.
Lunod na, lunod, lunod. Mm, tara, tinula, mga master. Yun.
Madami-dami to, master, kasi Ano, may pagbibigyan ako doon sa ospital.
Hmm.
Sa ka, um, bana sa kapatid ng mama ko ba na ospital.
Kapatid. Naalala nyo, naalala nyo mga master, nag-vlog kami doon sa Ilacate Marcel, doon sa bukid ba?
Na stroke.
Si, ano, si Kuya Hero, yung bana niya, na ano, na stroke daw, inatake sa puso pare, na ba?
Hmm. Puso. Nasa I C U.
Nasa I C U?
Hmm, yeah.
Sigo.
Sabi niya, way maghatod nila kanin, master ba? Ako na lang tumawag nga.
Oo, kaya ihatid namin ngayon mga master kasi mm,
Hmm. Mabait din naman, master, kasi yung si mama nasa ospital, um, kanang si Ate Maricel din ang naghatid ng pagkain.
umati din sila ng ano doon ba? Mm. <laughs> Kaya ngayon kami lang hahatid sa kanila mga master kasi kaya nakakaawa.
Ah, awa din nasa I C U.
Mm.
Walay way muhatod ba?
Tapos tanghali na ngayon, siguro wala pa silang kain ba, kaya ahat, hahatiran na lang namin ng ulam sila mga master.
Hmm, pa.
No?
Hmm.
Marami namang blue crabs doon mga master na nahuli ko kagabi.
Blue crabs at sabaw.
So sa so kung sa bansahan pa lang kami kagabi mga master, mabibigyan sana natin sila ng maraming danggit. E kaso nga lang apike na kami sa oras mga master ba. Yung nagsisimula kami na manisid mga alas diyes na. Kasi may dapat na unahin kami mga master, ano, aktibidad sa aming kapilya mga master ba. Kaya ganun. Siguro sa susunod mga master, manisid na naman kami. Si Kuya Ramjo lang yung aag din namin mga master kung saan sa maninisid ba. Kasi masarap talaga manisid mga master kasi makaulam. Tapos pag sinuwerte ay makabinta talaga mga master. So yun, ito na. Ready na to mga master. Papakuluan lang natin unti. Tapos, be, timplahin na na be.
Ah.
Yun, napakalaking lukgon mga master oh. Oh. Yung pasayan na yun mga master, tinatawag yan sa amin dito na ano, bulit mga master. Si Master Dan din yung nagpangalan yan. Bulit mga master, yung pangalan ng ano, hipon.
Ay, timpla mo ko kahit na ko plastic isod lang sa kuan blue crab.
Nasa man? Hindi eh. Timplahin na lang na. Ito yung magic ay. Ah. Marot ang magic.
Ne?
Hmm. Magic sarap mga master. Yun.
Ninang J.
Lahat na kayo sabaw.
Pagsabaw og isda diha.
Hmm. Basta mo diha nila, amping mo diha kanunay sa inyong trabaho. Adlaw-adlaw.
Ninang Lito.
Kayo din mga master sa lahat ng mga O F W, O F W na nasa ibang bansa na nagtatrabaho para sa kanyang, kanilang mga pamilya ba. Ingat po kayo palagi mga master.
Salamat sa inyong suporta.
Oh, salamat sa suporta. Ay, naasin na na ni misis mga master. Hmm, yun.
Kalin mo na yan, be.
Okay na yan.
Pagdilawan yan.
Hmm, okay na. Oh, ito lang eh.
Lagyan sa... Ay, oo, apa na, eh. Ag.
Okay na yan. Kasi baka maubos to mga master.
Hintay na yun lang. Ito lang yun na yun.
Ito pa naman yung madalian ba. Sa madaling araw uuwi ako mga master ay ito lang yung iniinita namin ng ano mga master.
Awa, be. Pakita, awa. Hmm.
Ng panggatas. Ayan mga master. Oh. Eh, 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 eh.
Yun.
Hmm, smile. <laughs> Hipon mga master.
Ilawan na to.
Hmm. Lawe. <laughs> Hmm, kaya na?
Kulang ng asin.
Kulang asin, sige.
Hmm.
Okay pa yung maparat mga master kaysa sa tabang. Oh, yan. Okay na siguro yan. So yun, Mama Sir, mamaya ulit sa kain na natin Mama Sir. Ah. Kami lang ni Missus yung magsalo-salo ngayon Mama Sir. Mamaya ulit sa kubkob. Ayan Mama Sir, luto na yung aming pagsasaluhan ngayon Mama Sir. Ah, daming lagi lagi tutubi. <laughs> Oh, tir na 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 kamera be.
Mahagbong na.
Oh.
Padol ka na.
Oh, nara nara. Maliit yung lamisa namin Mama Sir. So yun, Mama Sir, oh, may bat kami.
Ako be. Mm.
Tapos blue crabs, oh. Tapos ayan Mama Sir, yung sabaw namin.
Sabaw. Init.
Hmm, mainit Mama Sir, wag na. So yun, bago lahat Mama Sir, pasalamat muna tayo. Amahan, daghang salamat sa grasya na pagkadawatan na kini nato panahinan, makatag kini gabaskog sa among panglawas sa kanin sa samugtong malawas. Amen. Mama Sir, ngaon ta.
Amen.
Ah, para matakilid yung kamera ni. Oh, ana na para makita ana.
Kupong. Na.
Kain tayo lahat Mama Sir, sa lahat ng nanonood.
Kaya na nga, master.
Daming kanin Mama Sir, yung kay Missus maliit lang. Gamay kayo sa kaon Mama Sir.
Tujuan.
Hmm, ngaon ta Mister Dan, ngaon.
Tiziram.
Oh, disiram kajo.
Kaon.
Kubkob. Kinong dito, kinong si ngaon.
Ninang G. Awa. Di, di, di kay, di kay mo kasminan.
Batong.
Pero kami, na, favorite kining ninang.
Hmm. Nukos pa.
Nukos.
Ah, abi. Kasi makan anak.
Nuko na. Hmm. Hmm.
Dito yung bat para di matuluan sa sabaw.
Kamao naman di ka mo timplag sabaw.
Hmm, kamo na. Ah, lami sabaw Mama Sir.
Ang tambok. Kani tambok kini kaayo, awa.
Hmm.
Ha.
Ito tambuka eh. Pikas.
Isda. Akin.
Hmm.
Mm.
Taba Mama Sir. Ah. Yung pamahaw Mama Sir. Pinta na paniod to.
Mm.
Kasi tanghali nakagising ba kasi pagdating namin dito kagabi ay ka, madaling araw na Mama Sir, alas dos na.
Pusit mga master. Oh. Parang napakalaki ng hiwa.
Kanibi.
Hmm, kana.
Kuha ni. Mura lagi ni gibuhig fish pan di.
Hmm, bulit. Ah.
Hmm. Ang gikuag diri ba?
Hmm. So ito.
Diri na mm, yung kinaon.
Ah. Ay, sarap. Yung sukang pinakurat mga master ba? Nalahog na siya mga master. Oh. Tingnan yung mga sili. Dami.
Oh, be makabusog naman ang isa be.
Mm.
Mm. Taba oh. Mm.
Ah.
Pagkat pagkatapos namin kakain, hatda namin yun.
Oh, punta kami ng ospital mga master.
Mm.
Diyan lang sa Talibon. Ah, lami na kasasawan mga master. Eh, madanag ng sili ba oh? Sus. Mm.
Ampong dadag number.
Mm. Apa mga dito?
Tan-ang di ko din.
Oh. Nahalin kasi kanina mga master, isang kilo.
Mm. Shout out pala kay
Sa ano, maestra ni ni Missus
Shout out pala kay Ma'am Rina Valmoria.
Shoutout ma'am, maraming salamat.
Thank you sa kanunay mong pagpalit sa lambay.
Mm. Salamat ma'am. Ma'am Rina? Ako, oo, kaabot na ni Ma'am Rina.
Mm. Gunahan siya lambay yung bana.
Agoy, naputol. Sayang naputol.
Katubang kabantay ka na sa nagpa pa kuan tag rehistro nimo sa student license pa.
Isa. Mm.
Tong naitam guard ato.
Ano to?
May yan ba?
Sa... Di ba, mag-vlog po to.
Hmm.
Hmm.
Vlog.
Hmm. Guard ba sa ano, L T O? Daming tutubi. Hmm.
Iwang yan.
Medyo ma, ano na, madada na.
Pero kani mo tambok be.
Dami na eh!
Yung mataba talaga mga master, yung mga matitigas yung tiyan.
Mm. Mm, nokos oh. Favorite ni Ninong Lito be.
Hmm.
Mm.
Pusit. Dagko kayo.
Mhm.
Ah. Sarap ng batong mga master. Bungkawil. Putol. Hmm na. Napalibre ang bukal bilo. Maputol.
Mm.
Hindi makuha yung iba mo sir. Hindi maputol.
Ganahan ano.
Hmm?
Hindi jud glasses camera.
Hmm?
Nokos.
Hmm. Come on.
Ano glasses? Diba? Humot pod.
Hmm. Sa Libagyo mga sir, pag wala ng isda, ito na yung choice mo na kunin. Kasi ito lang yung nagpapakita ba.
Shout out sa Shout out sa kusog mga oglambay din ha.
Hmm.
Prihata.
Hmm. Ay, magpa nagpapadeliver sana ng blue cab sa mga sir. Sana deliver na na Master Dan. Kasi sinabihan ko terminal. Buhi may lang kinalahan. Nga sa'yo, ikuan ko no. Restaurant ba?
Mm.
Ah.
Mm, kay ang mga kuan kay mga on mag ani be.
Hmm.
Mang na ini mangdayo diri sa tuwa ba?
Mga mo anas mga kuan terminal sa Talibon mga sir, may mga tag taga-tagbilaran.
Mm.
Nauwi. Kaila yun ni ano, Master Ramil. Kilala niya ba?
Hapit nagklase na mo be.
Hmm. Hmm. Pasukan kasi sa college, mama sir, mga August. Yung kapatid ko ngayon, nagsimula ng klase.
Elementary.
Hmm, elementary tsaka high school. Dadong Glenn, pasok yon. Si Lester, mama sir, kahit alas dos na na nauwi kagabi, aral pa rin yun. Hmm, buka ba? Itik. So,
Sure. Ay, maluto.
may ano, may duck.
Sige, itik.
Duck yan.
Itik na lang.
Kung di yan duck, bibi. <laughs> Itik sa Bisaya, mama sir.
Hmm.
Iba din kasi yung pato kasi wild duck yun.
Hmm?
Pero pato may tawag na nila. Itong pato ba?
Welder.
Itong wild duck. Pato may tawag na nila, wild duck.
Hmm.
Na marami yan sa Isla Banbanon kaso nga lang bawal hulihin. Kasi binabantayan niya ng D N R. Bigla may kabog kayo dito, be.
Hmm. Bawal mo na ba?
Kabog rabing naghana.
Dako kay bayad ana basag ko ana ninyo.
Ang kabog rabing naghana dito, Banbanon.
Hmm.
O saka punuan sa kahoy bakaw kay bawal gani.
Bawal man po na ako on. Ag ag penalty five hundred one hundred thousand.
Kung masakpan lagi.
Hmm.
Kung di masakpan.
Hindi.
<laughs>
Magmataimingan.
Malas.
Tapos pesuhan.
Ah. Kain sa lahat ng kumakain dyan, mama sir.
Hmm, kain. Hmm. Ay. <laughs>
Niwang ano eh. Hmm? Niwang. Pero pag nag-ano, mama sir, nagbibinta kami.
Gisod mo. Pinas, mga tambok ibaligya.
Ano? Pinipili namin.
Hmm.
Malaman mo kasi kung mataba. Kasi pag pislit mo lang dito,
Bugat pod ba?
oh, matigas siya. Ito, mama sir, mapayat to kasi mahumok ko. Yan.
Gaan pod, gaan.
Ah, ito. Ano to? Mataba to, mama sir.
Tambok.
Kasi ayun, no, pag pislit mo dito, hindi yan maano. Hindi yan lulubong yung kuko mo, mama sir. <clears throat> Hangas suka eh. Ah. Yun, mama sir, bali hanggang dito lang to. Maraming maraming salamat sa inyong lahat sa pagsama sa amin ngayong araw na to. Sana mapanood niyo yung part one, mama sir. Bye-bye. Kita-kits po tayo sa next vlog.
Bye-bye mga master.
Bye-bye.